Reaction video yung angkas rider na nakakuha ng booking sa sementeryo. So tara.
Noy, meron tayong booking, Noy. Saan to? Ba't ang tagal? Ba't ayaw ma-trace ng location? Wala. Parang sa sementeryo. Wala, sementeryo nga to. Awit.
Lumiko pa kanan.
Wala. Wala, sa loob ng sementeryo. Wala. Wala. Awit. Ayoko. Tawagan natin, sabihin natin dito na lang. Awit, patay tayo dito.
Delikado talaga sa loob ng sementeryo eh.
Sa loob ng sementeryo.
Sorry, you do not have enough.
Wala. Alam ko wala na akong load. Yari. Tagal mo ang scam pa ata to ah. Ay. Hello, hello po.
Hello?
Hello po, sir, sa Angkas po?
Yes, sir.
Sir, andito na ako sa pin location nyo, sa may sementeryo tapat ng Clean Fuel, ano ba to, Clean Fuel. Tama po ba? Ay, ano pala?
Oo, tama yan.
Ah, ano bang ano to? Di ko alam, PTT. Tama po ba to, sir?
Oo, tama yan. Tapos may makikita kang gate dyan, di ba?
May gate. Ah, sarado, sir, yung gate eh.
La.
Sa pangalawang gate, may makita ka, bukas yan.
Papasok po ako sa loob?
Oo, pasok ka, sir, kasi medyo nahirapan kasi ako maglakad eh.
Sigurado, sir?
Oo, sir, pasok ka sa loob. Diretso lang, sir. Pagpasok mo sa loob, dire-diretso ka lang.
Yung mga ganyang ano, delikado talaga yan sa loob ng sementeryo eh.
Sir, sarado eh.
Bukas yan, sir.
Mga angkas.
Bukas to?
Mahirap yan.
Oo, diretso ka lang konti. May makikita ang gate dyan, bukas yan.
Sarado, sir.
Sa kabilang gate pa yan, sa kabilang gate, diretso ka lang.
Sa kabilang gate pa? Ah, okay. Ito, sir. Bukas po. Papasok ako, sir. Sigurado kayo, sir?
Oo, bukas yan. Diretso ka lang pagpasok mo.
<laughs>
Ah, may mga tao.
Yari. May tao.
May mga tao, sir, eh. Sir, diretso o kanan?
Gabi, gabi na eh.
Kumana.
Pinapasok pa sa loob eh.
Pagpasok nyo, dire-diretso lang kayo hanggang dulo.
Ay, hindi po kakanan?
Hindi, diretso ka lang.
Ala, wait lang, sir. Mamaniobra ako. Nakakatakot dito, sir.
Takot talaga dyan.
Nakakatakot dito, sir.
Sobra.
Dapat, sir, nagkita na lang tayo sa loob, eh. Ay, sa labas, eh.
Eh, sir, nahirapan kasi ako maglakad, sir. Pasensya na, sir.
Kinakabahan ako, ah. Diretso lang po, diretso lang.
Oo, diretso lang yan. Diretso, diretso.
May tao dito kanina, eh. Wala, nawala yung tao.
No.
Wala, nawala yung tao.
Ito.
Awit.
Bigla lang nawala eh.
Ano ba yan? Namatay pa.
Namatay pa.
Nakakatakot. Ano ba yan? Wala.
Yari ka.
Di ko alam kung pinagtitripan lang ako na ito na ni sir, eh.
Hala, parang gusto ko nang umatras ah.
Pwede naman siguro di pumasok dyan. Hindi na ano eh. Katakot yan eh.
Ang katakot no eh. Hindi ko alam kung legit ba to.
Ang daming kamera ni ano. Ni Angkas oh. May sa harap pa, may sa ano.
Hala. Tapos ang tagal pa tumawag ni sir. Nakakatakot na eh.
Siyempre, palingon ka sa likod talaga.
Kinakabahan na ako no eh.
Nakakatakot sa likod yan. Ikaw lang mag-isa, papasok sa loob. Ako, yari ka dyan.
Na, uy!
Yung may tao. Oh, yun.
Putik sir, ginulat mo naman ako sir.
<laughs>
May susunduin ako sir, may bahay pa ba dito? Anak ng toko. <laughs> Kinabahan ako. Sige sir, sige sir.
Yun.
May tao rito. <laughs> Hala. Hala, wala nang dadaanan dito ah.
Yari.
Aray ko. Hala, paano to? Hala. Patay tayo dito. Hindi naman kasya motor eh. Wala na ba? Bahay na to eh. Bahay na to. Patay tayo dyan. Dito lang tayo no eh. Nakatakot.
Takot talaga.
Katakot, paano gagawin natin na ito?
Umuwi ka na lang.
Tapos, hindi ko pa matawagan si sir.
Lumabas ka. Oh, ayun. Ayun, may tao. Ayun, sa likod oh.
Saan na yun? Ah, ito na, kinakabahan na ako dito na eh.
Pare, nakatakot talaga yan. Pumasok ka pa kasi.
Uy, may sumisit-sit. Sir Crispin? Sir, wag naman kayo man-trip, sir. Sir Crispin? Wala. Tawagan ko nga. Sino ba yung may sumisitsit, noy?
Ayun oh.
Saan ba yun?
Ayun ba yun?
Tawagan nga. Sir? Sir Crispin? Ay, pinagpapawisan na ako, Noy.
Putik eh.
Malamig. Di pwede to. Kailangan kulitin natin to si Sir. Hello? Sir Crispin? Parang na. Putik na yan. Diyos ko Lord, wag naman dito, Mariosep. Dapat pala di ko na lang kinuha tong booking na to. Sir, sagutin mo naman na, sir. Please lang, sir. Di ako makalingon sa kaliwat kanan ko. Di ako makatingin sa side mirror ko, Noy. Yun. Sir!
Oo.
Sir, saan ka, sir? Sir, nandito na ako, sir. Puro nicho na tong paligid ko, sir.
Nasa ano ka na ba? Nasa dulo ka na?
Opo, sir. Nandito na ako sa dulo, sir. Di nga ako makalingon, sir. Sa likod, di nakakatakot, sir. Bilisan nyo naman, sir.
O, sige, paantay na lang konti at punta na kita dyan.
Diyos ko po. Paantayin pa.
Medyo ano lang kasi medyo nahirapan maglakad.
Sige, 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 sir. Sige, sir. Paki na lang, sir. Nakakatakot na, sir. Pinagpapawisan na ako dito.
Sige, sige, sige.
Ay, Diyos ko. Mariusip, pawis na pawis na ako, Noy. Sobra, Noy.
Kaya po, salik. Mahirap dyan.
Pawis na ako, Noy.
Ikaw lang mag-isa dyan. Sa loob ng sementeryo.
Ayun, Sir Crispin?
Uy! Oh.
Sir, kanina pa ako dito, sir.
Ayun oh.
Di ako makalingon, sir. Nakakatakot, sir. Dapat, sir, doon lang tayo, sir, eh. Malapit ka. So, sige, sir. Ito yung helmet, sir, oh. Meron, sir. Meron, sir. Wait lang, sir. Hindi ko mabuksan. Sir, ito po. Wala. Putang ina, Noy. Delikado na dito, Noy. Putang ina, pinagtritripan na ako dito, Noy. Diyos ko.
Nawala.
Mariusip. Tangina, Noy. Lord, eh. Nakakatakot dito. Pinagtitripan na ata ako rito, eh. Ay.
Ayoko dito. Umitaw na naman.
Yung mahirap sa angkas talaga.
Sir, kayo po yung ano dito? Kayo katiwala dito? Sir, samahan mo naman ako, sir. Naiwan ko yung helmet ko, sir, na nagtitrip ata sa akin, sir, eh. Sir, hindi. Kitang-kita ko, naka-record ako, sir. Di ko lang alam kung kuha yun. Samahan mo naman ako, sir. Wait lang, sir. Ikot lang ako. Grabe yun. Hindi, sir. Kitang-kita ng dalawang mata ko, sir. Nung pagbigay ko ng shower cap, sir, wala na. Andun yung intercom ko, sir. Hindi pwedeng... Hindi ko makuha yun, sir.